Ang pasyalang hindi mo dapat palampasin sa taong ito. Ang videong ito ay sponsored ng FNG Rides and Gears Helmet and Accessories. Bagong baba ka ba at gusto mong gumala kasama ang pamilya? Or gusto mo lang magpalamig sabay inom ng kape? Pwes, tapusin mo tong video na to at may sasabihin akong napakagandang pasyalan na hindi mo dapat pwedeng palampasin. Hi! Ako nga pala si Jelord Rodriguez. Isa po akong chief engineer, entrepreneur, at minsan isa din akong instructor. At meron na akong 14 years of experience na pagtratrabaho sa barko. Bata pa lang ako ay lagi na akong nakakasama sa mga galaan. Lagi kasi akong sinasama ng mga tiyuhin ko tuwing gagala sila. Lagi kasi akong sinasama ng mga tiyuhin ko kung saan-saan na may magagandang pasyalan. Pabor din kasi sa kanila dati kasi may mga sarili silang sasakyan. Kaya anytime kung gugustuhin nilang pumasyal ay on the go agad. Kaya nung lagi akong nakakasama, doon ko naranasan na mahilo. Kahit sa amoy pa lang ng pabango ng sasakyan, nahihilo na ako niyan. At as usual, after nung hilo, suka na yung susunod. Kaya naaalala ko talaga nung dati na laging may baon na gamot sa hilo yung mga tiyuhin ko. Nang dahil lang yun sa akin. Kasi alam nila, pag sinama nila ako sa tuwing may galaan o kung saan-saan man na may magandang lugar na magandang pasyalan, ay sure talaga walang uuwi na hindi nasusuka. At walang iba yon kundi ako. Kaya mula nun, nasanay na yung sikmura ko, yung sarili ko, pagbiyahe. Kahit gaano pa kahaba yung biyahe. Kahit nga ngayon sa trabaho ko bilang seaman, kahit sobrang alon na o bad weather pa na grabe na yung gulong ng barko, hindi na ako nahihilo at hindi na rin ako sumusuka. Kaya laking points din pala yung experience ko dati na lagi akong sinasama kung saan-saan. Kaya kayo, mga bata, travel lang ng travel, sama lang ng sama, parents o mga kamag-anak, para habang bata pa, eh, sanay na. Siya nga pala, kung usapang bakasyon po ang hanap nyo, may isi-share akong napakagandang puntahan, lalong-lalo na pag bagong baba ka sa barko o kasama mo ang iyong pamilya. At walang iba kundi ito ay ang Baguio City. Alam ko, marami na sa atin ang nakapunta dito. Especially na yung mga kapwa nating marino na mahilig gumala. Sure ako nakapunta ka na rin dito. Para sa akin, isa itong Baguio ang pinakamasarap balik-balikan. Pinakamasarap balik-balikan na lugar. Sobrang ganda ng mga pasyalan dito at sobra-sobrang dami pa. Hindi mo mauubos yung isang araw sa galaan lang at hindi ka rin mabibitin sa mga activity na meron dito. Hay nako, sinasabi ko sa inyo, mag-e-enjoy talaga kayo dito. Lalong-lalo na kung mahilig ka sa rides. Ang sarap mag-rides papuntang Baguio. Ay, tiya nga pala, nasabi ko pala kanina na ang bidyong ito ay sponsored ng FNG Rides and Gears. Kung mahilig kayo sa pagra-rides, dito na kayo umorder ng mga gamit nyo pang rides. Napakaganda ng mga quality ng mga product nila at napakaayos nila kausap with regard sa mga inquiry o mga tanong o mga presyo na dapat mong malaman. At good points pa dito, napakabait ng may-ari. Kasi ang may-ari nito mahilig din sa rides at kapwa din nating marino. At huwag mag-alala kung wala ka pang cash. Nag-a-accept po sila ng installment at mga financing. At kung problema mo ay malayo ka, hindi ka maka-order, huwag kang mag-alala. Nagsishipping din sila kahit saan pang sulok ng Pilipinas. Kaya kung rides ang pag-uusapan, FNG Riding Gears na ang bahala sa inyo. Nasa comment section pala ang page nila kung gusto nyong umorder. So balik tayo sa magandang pasyalan. So bakit ko nga ba sinasabi sa inyo to? Kasi ang main point lang talaga ng video ito ay gusto ko lang mai-share sa inyo kung gaano nga ba talaga kaganda ang mga pasyalan dito sa Pilipinas. Na kung wala ka pang pera o wala ka pang mga malaking budget para gumala sa lugar, so dito sa Pilipinas ay marami ding galaan na pang worldwide din. Biruin nyo yung mga foreigner nga, yung mga ibang lahi, pumupunta rin dito sa Pilipinas para tingnan din yung magagandang tanawin sa atin. Kaya kung ikaw ay nagtitipid pero gusto mo ma-feel yung lamig ng ibang bansa, pumunta ka ng Baguio. Sure ako, ma-feel mo rin kung gaano kalamig sa ibang bansa. At dagdag mo na rin yung presko ng hangin. Whew, sobra-sobrang fresh talaga. Yung ang sarap humigop ng kape tapos lumanghap ng hindi polluted na hangin. Suabe, napakaganda, nakaka-good vibes. Kaya tara na! Kita-kits tayo sa Baguio. Ready mo na yung camera at mga cellphone mo para sa napakaraming pictures na makukuha mo. O siya, hanggang dito na lang muna. Ay, bago ko nga pala makalimutan, update ko nga pala kayo sa ating FB group page na Marine Engineering Online Class. At the moment, meron na tayong 19,000 group members. So, palakpakan natin yung mga bagong member. So, maraming maraming salamat at dumadami na tayo. At update ko na lang din na in the near future or mga ilang buwan pa, bigyan nyo lang ako ng ilang buwan, magkakaroon na tayo ng free online Zoom meeting. So sa Zoom meeting na ito, mag-info sharing tayo, magtuturo tayo ng mga trabaho sa barko or magre-refresh tayo ng mga ideas na matagal na nating nakalimutan. Sa mga kagrupo ko dyan sa FB group page na Marine Engineer Online Class, so kita-kits tayo soon. Malapit na malapit na, bigyan nyo lang ako ng mga isa o dalawang buwan pag hindi na tayo medyo busy, magsusum meeting na tayo at i-ready na yung mga ballpen at saka paper nyo para ma-write down nyo na yung mga things na dapat nyo tandaan pag nag-Zoom meeting na tayo. Okay? Kaya abang-abang lang po tayo. Huwag po kayong mag-alala, libre po ito. Kusang loob po namin to na ginagawa para dumami po tayong mga kapwa nating marino, na mga especially sa engineer, para mapaganda pa natin yung maritime industry. Okay? Kaya sa gustong mag-join dyan, join lang po kayo. Andun po sa comment section yung link, group page natin. Or kung hindi nyo nakita, search nyo na lang Marine Engineer Online Class. So, kita-kits tayo doon. At finally, bago pala magtapos tong video na to, nagpapasalamat po ako sa FNG Riding Gears na sila po ang nag-sponsor sa video ito. Big shout outs po talaga sa may-ari. Sana po ay dumami pa yung branch nyo at lumago pa yung negosyo nyo. Kaya sa lahat po na gustong mag-order, nasa comment section din po pala yung link. So doon na po kayo mag-inquire sa kanila. Pag na-click nyo po yung link dyan sa comment section, diretso na po yan sa page nila. At promise ko po sa inyo, hindi hindi po kayo mabibigo sa quality ng mga products nila. Kaya hanggang dito na lang po muna tayo. Ako nga pala ulit si Jelord Rodriguez. And always remember that success is a choice, so choose to be successful. Bye-bye!